Ngayon naman po mga kaaspo, akin na po ikakabit yung itong waistband. Waistband na may garter dito sa binuo kong short. Ayan, nakita nyo po yung suotan ng tali. Ayan. Ilalagay nyo lang din po sa gitna nitong joining ng front. Ayan na po mga kaaspo. Tapos na po natin maikabit yung waistband na may garter dito sa ating short. Ayan, ito na po mga kaaspo. Tapos na po yung ating ginawang short. Mapapakita ko po sa inyo lahat ng ating ginawa. Ayan, ito po yung ginawa nating bulsa. Bulsa sa harap. Ito po yung ating harapan. Ito na po yung likod. Ayan na po siya. Ito na po. Ayan na po yung kabuuan niya. Pwede na po siyang gamitin. Ayan po. Kaya kung nagustuhan niyo po yung aking video, paki-likes nyo na lang po yung, pakipindot nyo na lang yung likes button dyan. At paki-share na rin po para mapanood po ng iba. Pareho nating mananahi at yung gusto pang matuto ng pananahi. Salamat po.